Hi guys! For today's video guys, nagluluto kami ngayon ng ulam namin para sa pananghalian. Ayan guys, ang buto-buto. Ay, masarap kaya yung buto-buto guys, lalo na may litid at saka yung taba-taba. Ang taba-taba! Ayan guys, napakasarap na ulam ang nilagang buto-buto. Yan, pinakuluan na namin yan guys. At saka pag malambot na, nilagay na namin yung patatas at saka pag yan, ano ba yan? <laughs> Chinese cabbage or Baguio pichay or pichay Baguio, basta pichay. Ayan guys, napakalambot na niyan. At meron nga dyan yung taba-taba niya guys, ang masarap. Ang masarap sa nilaga at sinigang guys, yung mataba. Paborito ko talaga yung mataba kasi pag kinakain mo malinamnam.